Good morning, mga idol lalabs. Mag-exercise tayo sa tabing dagat. Meow! Wow! Dito tayo sa tabing dagat. Exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Para ang katawan ay sumigla. Yan, mga idol lalabs, kailangan natin to. Nasa ano tayo, park, tabing dagat. Para ano yung ano natin, katawan. Oh, may ano pala tayo. May
Wow, wala man ta pagkain. Wow. Wawa ka naman, wow. Wala pagkain, wow.